Mayayari nang may aspalto ing portion na Manila North Road o MacArthur Highway kin Barangay Sagin sa San Fernando, Pampanga. Bilo ko na rin lubak ang pangkulkul, dapat ing sa ingsing dangin ng aliwang motorista, makalituya ko na yung dalan nun yung alay pang gulis sa road marking sini. Ah, medyo masakit po kasi, bengi, lalo na po asfalto, bengi madalumdum niya po. Kaya medyo wala nga rin po. Ang um, masagi niya sir, lalong lalo na pagbengi po. Eh may aking pinakasabi ang um, po um, yung um, kahit talaga yung ka, kakaya sir. Kasabayan mo, sir, may po uh, kuno niya munta. Ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3, panayan demong langing masalese yung asfalto ba na nila mabura at bilagay lang masalese ring linya. Makipag-coordinate na rin ka yung City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO kay DPWH ban kaya rin ang bilagay roadlines, road lines Dinandala namang solar studs, ban mas masala na rin gulis kintalan. Bimbiaya naman tipsing si Posco kaning motorista. So, no medyo may lang po kayong dalan, pwede naman pa maglelem bagya, pwede kay mag-refresh lang bagya, baka tamigising may lo. Uh, no naman po talagang uh, may dagaway, ta, dapat mo magbanabanayad la mo, magpapuling sa akin. Lalong-lalo na po na bengi, kasi kaya pang asfalto na po kanyan, dahil kaya dalan, medyo, uh, wow, pwede mga suwelo lang, mabilis lang, mga kanyan, uling alinea bako-bako ing uh, maging kompromiso uh, naman ganita ing safety. Yako ya, po yung kaya kayong talasuyo, JM ating pusong makabalen.